Pag-usapan na natin ngayon ang ipinapalagay na ikadalawampung utos ng Panginoong Kristo. Ito ay halaw sa Mateo siyete, siyete hanggang onse. Basahin po natin. Humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makakatagpo. Kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap, ang bawat humahanap ay nakakatagpo, at ang bawat kumakatok ay napagbubuksan. Bibigyan ba ninyo ng bato ang inyong anak kapag siya'y humihingi ng tinapay? Bibigyan ba ninyo siya ng ahas kapag siya'y humihingi ng isda? Kung kayong mga masasama ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit na bibigyan niya ng mabubuting bagay ang sinumang humihingi sa kanya? Dito ay makikita natin na may pinag-uutos ang Panginoon. Humingi, humanap, kumatok. Maganda pong yan ang gawin nating pamagat sa utos na ito sapagkat silang lahat ay pautos na sinabi ng Panginoon. Humingi, humanap, kumatok. Isa sa pinakananais matutunan ng mga alagad mula sa Panginoon ay kung paano manalangin. Obserbahan ninyo sa banal na kasulatan ay wala silang kahilingan sa Panginoon kundi ang matutunan nila kung paano manalangin. Alam nila na napakahalaga nito sa kanilang buhay. Bukod kasi sa nakikita nila na hindi napapagod at nagsasawa ang Panginoon sa kanyang pananalangin, ay lagi pa nitong pinaglalaanan ng panahon sa madaling araw, sa malalim na gabi, at nakikita rin nila ang mga resulta nito. Minsan sa kanilang pakiusap na sila'y turuang manalangin, simpleng sinabi ng Panginoon ang tinatawag na The Lord's Prayer. Yan po ay matatagpuan sa Lucas onse, uno hanggang diyes. Ngunit pansinin na nagpatuloy siya sa pagsasalaysay ng isang kwento at pagkatapos ay ang pag-uutos na humingi, humanap at kumatok tungkol pa rin sa pananalangin. Yan ang ating pag-uusapan sa ngayon, ang tatlong bahagdan ng panalangin. Ang tatlong bahagdan ng panalangin. So hindi lang pala iisang uri ang panalangin. Ito ay may mga bahagdan, pataas na level. At yan ang ating ipapamagat sa ikadalawampung utos na ito ng Panginoong Kristo. Humingi, humanap, kumatok.
Bago po tayo magpatuloy sa pagpapaliwanag, ay meron munang katanungan na muli ang bawat isa ay magpahayag ng kanyang bahagi at alam tungkol sa bagay na ito. Ano ang masasabi mo tungkol sa mga panalangin hindi sinasagot ng Diyos? Ulitin ko ang katanungan, ano ang masasabi mo tungkol sa mga panalangin na hindi sinasagot ng Diyos? Mag-uusap po kayo at pagkatapos ay bumalik kayo upang ating tignan kung ano ang ibig sabihin ng bawat bahagdan ng panalangin ito. Sa ngayon ay pag-uusapan na natin ang tatlong bahagdan ng pananalangin. Humingi, humanap, kumatok. Ang unang bahagdan o ang unang antas, humingi. Ito ay tungkol sa panalangin. Alam natin. At ano ang ibig sabihin ng humingi? Ito ay ang simpleng paghingi sa ating pang-araw-araw na pangangailangan tulad ng pang-araw-araw na pagkain. Mga simple lang ito. Ito ay katulad ng obligasyon ng ama, pero katulad ng isang anak, kailangan pa rin niyang sabihin sa ama, "Tatay, gutom na ako. Tatay, kakain ako." Yan po ay simple lang. Ibig kong sabihin ay bata pa ito, hindi yung matatanda at hihingi pa ng pagkain sa kanilang mga magulang. Pangalawa, tulad ng isang anak ay umaasa siya sa kanyang ama na kailangang humingi pa rin ng kanyang mga pangangailangan. So hindi lang ito tungkol sa pagkain. Mga basic na pangangailangan nito, alam ng ama na kailangan natin ang mga ito, subalit ang nais niya ay humingi tayo. Kaya niya sinabi, humingi kayo. Kapag hindi ka humihingi, ay baka akala niya na ikaw ay hindi pa nangangailangan. Pangatlo, ay hindi dapat kailangan umiyak ng isang anak upang bigyan siya ng baon para sa kanyang pag-aaral o bagong tsinelas kapag nasira na ang kanyang gamit. Lahat ng basic na isibigay ng ating makalupang ama, subalit kailangan naman nating sabihin sa kanila ang ating mga pangangailangan upang hindi sila manghuhula, bagamat ang Diyos ay hindi nanghuhula. Ang pang-apat ay ang halimbawa ng ganitong pananalangin ay yung The Lord's Prayer na nasa Mateo sais, nuwebe hanggang kinse. Nawa po ay memoryado natin yung panalangin ngayon, The Lord's Prayer. Tinatawag itong The Lord's Prayer.
Na yon ay simple lamang, pero may mga requirements pa rin doon na kailangan nating makita sapagkat kahit ganun kasimple yon ay meron tayong dapat katagpuin o kaya ay gawin na obligasyon natin tulad ng pagpapatawad sa ating mga naging kaalitan nang tayo naman ay patawarin ng Diyos at sa ngayon tayo ay kanyang dinggin sa ating mga kahilingang simple sa Kanya. So yan po ang unang antas ng panalangin. Humingi. Simple mga pangangailangan na nais ng ating Amang nasa langit na hilingin pa rin natin. Maganda ring maunawaan natin na yan ay pagkilala na meron tayong Amang nasa langit, merong anak na humihingi, meron tayong provider at merong needful na anak. Kaya kung may pangangailangan ka, humingi ka sa Ama. Yan ay mga simpleng bagay. Ang ikalawang antas ay humanap. Seek. Ask, seek, knock. Sa English po yan. Ang ikalawang antas ay humanap. Ito ang panahong hinahanap natin ang pagkilos ng Diyos sa ating pangangailangan. So nangangahulugan ito na hindi na katulad ng humingi, kundi hanapin natin ang Diyos. Meron itong requirements mula sa Ama na kailangan nating katagpuin. Seek the kingdom of God. Pagka sinabing seek the kingdom of God, ay kailangan meron tayong prioridad, merong requirements na hinihingi. Kaya ito ay medyo hindi katulad ng unang bahagdan. Ito rin ang pagkakataon na tila ang Diyos ay hindi niya basta-basta sinasagot ang ating mga kahilingan. Tila importante ito o kaya ay may nais ang Diyos na gawin sa buhay natin. Kung kaya itong seek ay hindi lamang ito pagsaliksik sa Diyos o paghanap sa Diyos, kundi pagsasaliksik din sa ating mga sarili. Maalala ko yung sinabi ng Second Chronicles seven fourteen, If my people who are called by my name will humble themselves and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will heal their land. So makikita natin dyan na ang paghahanap sa Diyos ay meron pong requirements mula sa tao. Number one, humility. Doon siguro sa humingi. Hindi na ganong katindi na kailangan mong aminin sa Panginoon na ikaw ay nagkasala. Bagamat kung meron ay kailangan ipahayag sa Kanya at ang Diyos ay nagpapatawad. Pero dito ay makikita natin na kailangan magpakumbaba dahil mukhang may problema, kasalanan. So if my people will humble themselves and seek my face. Seek my face means seek my ways. Yan ang isa sa mga ibig sabihin niyan. Talagang para kang uhaw sa Diyos.
And then sinabi pa niya, and turn from their wicked ways. Yan ang sinasabi ko na merong requirements dito. Turn from their wicked ways. Then, meaning conclusion, saka lamang makikinig ang Diyos, then will I hear their prayer and will heal their land. Yan pong prayer na yan ay actually sinasabi kay Solomon nung siya ay nagdedicate ng templo at nanalangin para sa kanyang nasasakupan. Sinabi yan ng Panginoon sa kanya na kapag dumating ang punto na parang maganit ang kanilang kahilingan, tila ang presensya ng Diyos ay hindi nasusumpangan, kailangan nilang gawin ang bagay na yon. Iyan ang ikalawang antas ng pananalangin. Hindi kasing simple ng pang-araw-araw na pangangailangan. Halimbawa, kapag ka tayo ay naghahanap, nangangahulugan ito na nangangailangan ng pagkilos. Meron bang naghahanap na nakaupo? Wala dito, wala dito, wala dito. No. Kapag ka naghanap ka, kumilos ka. Parang hinahanap mo sa iba't ibang dako yung isang bagay, kailangan mong maglakad. So, tignan nyo ang kaibahan. Yung humingi, pwedeng nakatayo at maaring ibigay sa kanya yung kanyang kahilingan. Hanapin ang kalooban ng Diyos para sa taong mapapangasawa. Kung nais mo mag-asawa, hindi yan kasing simple ng pagkain na hihingiin sa Ama. Ama, bigyan mo kami ng pagkain sa araw-araw. Ito ay iba. Sa pag-aasawa, kailangan mong manalangin, kailangan mong hilingin sa Panginoon, sabihin sa Kanya ang iyong kagustuhan, pero sana ay magresolba tayo na sabihin sa Kanya yung kalooban mo para sa akin, hindi yung kalooban ko, dahil tayo ay laging nakabase sa mga panlabas na anyo o kaya kalimitang nakabase sa panlabas na anyo. So kung ikaw ay binata, hanapin mo ang kalooban ng Diyos para sa iyo tungkol sa iyong mapapangasawa. Ang pangalawa ay marahil sa trabaho. Alam niyo, ang trabaho ay hindi simple. Ibig ko sabihin ay ang paghahanap sa trabaho. Kapag ka nangangailangan ka ng trabaho, abay maganda rin hingin mo sa Panginoon na yung trabaho ipagkakaloob sa iyo ay hindi magiging sagabal sa relasyon mo sa Kanya. Alam po ninyo, maraming Kristiyano na kapag ka nangangailangan ng trabaho, panalangin ng panalangin sa Panginoon, at kapag ka sinubukan ng Diyos na bigyan ng trabaho na tila wala na siyang magiging panahon sa Diyos, minsan ay sinusunggaban ng marami. Maalala ko nga yung lagi kong sinasabi sa mga naghahanap ng trabaho. Bakit kaya kayo ay naghahanap ng trabaho samantala ang Panginoon ay naghahanap ng trabahador? So, sinasabi ko sa kanila, ayaw ba ninyo mag-apply sa Panginoon? Alam nyo, yung mga nagtatrabaho sa Panginoon ay yung mga may pananampalataya. Pero yung nagtatrabaho sa mundo ito, kailangan mag-apply ka.
Sa Panginoon, naghahanap siya ng manggagawa. Kung gusto mo, kailangan mo nga lang ng pananampalataya, pero ito ay nangangailangan ng paghahanap sa Kanya ng Kanyang katugunan para sa iyo. Isang bagay pa ay ang direksyon ng ating mga iglesia. Ano ang kailangan natin? Ang kailangan natin ay hanapin sa Diyos anong direksyon ang inyong tatahakin. Minsan nang ginawa ko ang bagay na ito, ako ay nasa isang grupo na kung saan ay napagod ako at meron akong bagay na ginagawa at hiniling ko sa Panginoon, Panginoon, alin ba? At ang Diyos ay nagbibigay ng tamang direksyon para sa kanyang iglesia. At kung ikaw naman ay humihingi ng direksyon para sa iglesia, kailangan tingnan mo ang Biblia, hindi yung maganda. Alam niyo po, matagal na tayong nadadaya ng mga magaganda. Kapag kami galing sa abroad, ay agad tayong nagtutumpukan. Maalala ko na pagka pinag-uusapan halimbawa ang tungkol sa discipleship, ang dami-daming dumating mga estratehiya ng pagpaparami sa iglesia. Pero ang sabi ng Panginoon, na curriculum ng kanyang discipleship ay teaching them to obey all that I have commanded you. Nakakalungkot na maraming dumating na estratehiya sa ating bansa, kumpul ang mga leader, ang mga pastor, kung ano-ano pang mga grupo, pero parang hindi natin narinig ang tungkol sa mga batas ni Kristo. At yan ay nakakalungkot sapagkat hindi ka makakagawa ng tunay na alagad ni Kristo na nahuhubog sa kanyang wangis maliban na matutunan niya ang mga batas ng kaharian ng Diyos, ang mga batas na utos ng Panginoong Kristo na siyang magdadala sa wangis ng Panginoong Kristo na tinatawag na tagasunod ng Panginoon. Kaya nga sabi ko, mapalad kayo na mga nagtutuon ng pag-aaral dito. Huwag kayong magsawa na pag-aralan ito sapagkat this is the only way that you can become a follower of Christ. Dahil ito ang nais niyang lakaran natin at isabuhay natin. Kaya napakahalaga na isabuhay natin ito pagkatapos na ating matutunan. So, ano ang iyong kinabibilangang iglesia? Nagtuturo ba yan ng mga batas ni Kristo o nagtuturo ng estratehiya ng tao? Ang estratehiya ng tao ay tao ang gumagawa. Ang estratehiya ng Diyos, ang Diyos ang siyang gagawa. Kung wala mang mangyari sa ngayon, alam natin na pagdating sa kanyang kaharian sa walang hanggan, ay mananagot ang isang tagapagturo na hindi itinuro ang batas sa kaharian ng Diyos o kaya ay ang mga batas ni Kristo.
Ang isa pa na practical na application nito ay kung nagnanais kang magnegosyo. So ano ang gagawin mo kapag kanais mong magnegosyo? Siguro ay manalangin ka muna, pag-isipan mo ang negosyong yan, kung maaari ay kumonsulta ka sa iyong mga leader. Nang sa gayon ay maaari ka nilang payuhan. Subalit pagdating sa bandang huli ay ikaw pa rin ang magpapasya sapagkat negosyo mo yan eh. Pero alam po ninyo, ako man ay minsang naakit sa pagnenegosyo at ako ay nagkaroon ng problema. Ang totoo, may mga naipon akong pera na kung saan ay hindi ko nakita na lumabas. Kung tutuusin ay hindi naman ito nalugi, pero hindi na ibalik ang aking pera sa akin na matagal kong pinag-iipunan. Yan ang negosyo. Kaya sabi ko, nagtutuon na lamang ako dito sa paglilingkod sa Diyos sapagkat ang Diyos naman ay matagal nang hindi nagkukulang sa akin, sa aking mga pangangailangan. So, naghahanap ka ba ng negosyo? Kinukonsulta mo ba ang Diyos? Kinukonsulta mo ba ang mga leader mo sa iglesia? Siguro ay tingnan natin, yan ba ay hindi ka ilalayo sa Diyos o hindi ka kaya nagmumukhang pera sa iyong gagawing negosyo? Yan ba ay legal? Isang bagay na magandang katanungan. Sa ngayon ay pupunta tayo sa ikatlong antas. Tapos na tayo doon sa humingi, humanap. Ngayon ay pupunta tayo sa pangatlong bahagdan. Ito ay kumatok. Kumatok. Ang kumatok ka ay nangangahulugan ng masidhin pananalangin. Hindi na ito katulad ng humingi at humanap. Ang kumatok ay wala kang kapangyarihan para hanapin basta-basta. Nangangahulugan ito na ikaw ay nasa labas at yung kinakatok mo ay pintuan na ang magbubukas sa iyo ay yung nasa loob. Ganyan po ang ibig sabihin nito. So, kung ayaw kang papasukin, wala kang magagawa. Yan ang ibig sabihin ng kumatok. Kaya kailangan mong makiusap sa mga nandoon sa loob. Kung pagbubuksan kanila, maganda. Kung hindi kanila pagbubuksan, ay wala kang magagawa. Pero ito'y nagpapakilala ng tungkol sa isang bahagdan ng panalangin na hindi simple, hindi kasing simple ng humingi at humanap. Dito sa panalangin ito ay tila wala kang susi na kailangan mong kumatok. You need to beg. At ito ay malamang katulad ng aking ipapaliwanag sa iyo. Number one, kapag ka nakagawa ka ng malaking kasalanan sa Diyos, then you need to beg to forgive you.
Hindi lahat ng kasalanan natin sa Diyos ay pare-pareho. May mga bagay na paghingi natin sa Diyos ng kapatawaran ay nagkakaroon tayo ng kapayapaan. Meron ding medyo mabigat na kailangan nating talagang manikluhod sa Panginoon. Merong higit na mas mabigat na kailangan nating nakaluhod at umiyak sa Panginoon dahil sa mga kasalanan yan. So marahil yan ang ibig sabihin ng kumatok. Pangalawa ay kapag ka may banta ng kamatayan. Alam natin na sa banal na kasulatan ay maraming pagkakataon na ang mga lingkod ng Diyos ay nagkaroon ng banta ng kamatayan, banta ng paglusob ng mga kaaway. Ito po ay tungkol sa mga Israelita na kinakailangan talaga nila na manalangin ng masidhi sa Panginoon. Ang pangatlo ay kapag ka ang tanging tulong lang ng Diyos ang maasahan mo sa pagkakataong yan. Kailangan mo talagang kumatok sa puso ng Panginoon. O kaya ay sa totoong panunumbalik sa Diyos. Hindi yan basta simple na gusto mo na lang bumalik at okay na. Hindi. Kailangan mong humingi ng kapatawaran sa Diyos sa iyong pagtalikod sa Kanya. At isa pang bagay ay baka nais mo ng para sa kaluwalhatian ng Diyos. Kailangan hanapin mo ang paraan para maluwalhati mo siya, then masasabi ko na ito'y isang katulad ng kumakatok sa Kanya. Ano ang mga halimbawa ng ganitong pananalangin? Maalala ko yung nasa Lucas eighteen, uno hanggang eight, na kung saan yung babaeng balo ay humihingi ng katarungan sa hukom at yung hukom ay mahigpit at ayaw niyang pagbigyan itong babaeng balong ito. Subalit itong babaeng balong ito ay hindi basta-basta bumibigay. She didn't give up. She kept on coming to the judge. Malamang ay parang nakikita ko na ang babaeng ito habang yung judge ay nasa kanyang opisina, siya ay kakatok. Hello, judge. Magandang umaga. Ako po ulit ito at nais kong hilingin ito. Sabi ng judge, stop! Get away! Yun po ay isang mahigpit na judge. So, yung babae ay naging matyaga. Pagkatapos noon ay yung judge ay nasa kanyang uh, leisure time. At pagkatapos yung babaeng balo ay pupunta sa kanya habang ito ay nag-golf. Sabi niya, Judge, can you grant me my request now? Sabi ng judge, get away from me. Get away from me. At pagkatapos kapag kayong hukom ay natutulog na, nakahiga na sa kanyang tahanan, may kakatok sa kanyang pintuan at sasabihin ng katulong, Judge, may naghahanap po sa inyo. Sino yan?
yung babaeng balo. At makita natin na hanggang sa isang araw ay tila nangangamot na lang sa ulo yung judge na sinagot yung kahilingan ng babae. Sabi sa kanya, napakatindi mo, hindi mo ko pinagpapahinga. And maalala ko yung sa Isaiah na sinabi na give him no rest. Yung prayer ng mga Israelita ay para bagang talagang hindi nila pinagpapahinga ang Diyos dahil sa kanilang masidhing paghingi sa Kanya. Yan ang prayer na tila katumbas ng kumakatok. Meron pa akong maalalang isa. At ito ay walang iba kundi si Jabez. Jabez was born na may problema sa paa, na ito ay lumpo. At ito ang dahilan kung kaya't wala siyang kakayanan sa kanyang sarili na ano pa mang bagay. Pero si Jabez, bagamat lumpo, hindi makalakad, malamang ay hindi makagawa, may problema, pero siya ay may bibig. Ano ang bibig? Ang bibig niya ay hindi lamang nagamit para kumain. Ang bibig niya ay nagamit para sa paghiling sa Diyos. Pero ang prayer niya ay nakikita ko, at basahin po ninyo sa unang Kronika four, nine hanggang ten, na itong panalangin ni Jabez ay hindi po tuyot na panalangin, hindi simpleng panalangin, kundi talagang kumakatok siya sa puso ng Diyos. At ano ang ginawa ng Diyos? God granted his request. Binigay ang kanyang request. And he became more honorable than all his brothers. Alam po niyo, hindi mamamatay ang tao na hindi makalakad at hindi makagawa sa kanyang mga kamay. Mamamatay ang tao na walang bibig. Sigurado po yan. So kung ikaw ay Kristiyano na walang bibig, ay patay ka. Ibig sabihin niya na hindi ka nananalangin sa mga pangangailangan mo sa ating dakilang Ama. Kaya panahon na para buksan ang ating mga labi sa ating Diyos at ito ay magkakaroon ng mga resulta. Nais kong pag-isipan pa rin ninyo ang kalalagayan naman ni Esther nung sila ay binabantaan ng isang tao na nagngangalang Haman para lipulin ang lahat ng mga Hudyo nang sila ay matapos na. Itong si Mordecai ay inudyukan ng kanyang pamangkin si Esther na noon ay nasa piling ng hari upang gumawa ng hakbang. Nakita ni Esther ang banta ay matindi, so nagdeklara siya ng pag-aayuno at pagdadamit sako at pagkatapos ay paglalagay ng abo sa kanilang mga ulo o alikabok sa mga kanilang mga ulo. Nangangahulugan po yan ng masidhing paghingi. And I think they all wailing before the Lord. Umiiyak sila sa Panginoon. Yan ay katumbas ng pagkatok.
sa pintuan na pagkatok din naman sa puso ng Diyos. So nagagawa mo ba ang bagay na ito sa matitinding panalangin? Do not give up, my brothers and sisters. Sinusubukan tayo ng Diyos. Pero tingnan ninyo na lahat ng panalangin ay may katumbas din naman na antas. Kung simpleng panalangin, humingi ka. Kung medyo masidhing panalangin, ikaw ay humanap. Kung mas masidhi na pangangailangan, ay kailangan mong kumatok sa pintuan ng Diyos. Sa ngayon, anong pag-uugali ang pinapalabas sa atin ng humingi, humanap at kumatok? Ang nakikita ko rito ay yung persuasiveness. Persuasiveness. Talagang porsigido tayo o kaya ay perseverance in prayer. Persevering in prayer. Yan po ay mababasa natin sa banal na kasulatan that every believer must persevere in their prayer. Maalala ko naman yung babala doon sa Lucas eighteen eight na sinabi, "However, when the Son of Man comes, shall he find faith?" Makakakita ba ng pananalangin ang hari ng mga hari sa mga tao na pinili niya sa mga huling araw? Ito ay makikita natin na ang Panginoon ay nagbababala that in, in the last of the last days ay baka mawala ang prayer ng marami. Tanungin kita, ikaw ba ay masidhi pang manalangin o nagiging pabaya na? Mas marami kang panahon sa mga gadget at sa mga panuuring walang katuturan. Mga kapatid, mga kaibigan, huwag nating tuparin yung sinabi ng Panginoon na yun ay sinabi niya dahil yun ay pagbababala na naway magtuon tayo sa panalangin. Actually, yan ang goal ng talinghagang yan. Nang sabihin niya yung tungkol sa babaeng balo ay ninanais ng Panginoon that they should always persevere in prayer. So persuasiveness, do you still have that persuasiveness in you to ask the Lord for anything you need? And you only not to ask, but also to seek and also to knock the door so that it will be open for you. Punta tayo sa ating pangwakas at muli, iyuko natin ang ating mga ulo at ipikit ang ating mga mata. Pakinggan ninyo ang aking mga katanungang ito. Gumugugol ka pa ba ng panahon para ipanalangin ang iyong mga pangangailangan? Nalalaman mo ba na ang lahat ng para sa ikabubuti mo ay nais ipagkaloob ng Diyos? Ano ang kahilingan mo sa Diyos sa ngayon? Tinatapatan mo ba ito ng antas ng panalanging nararapat?
Nais mo ba na ikaw ay panalangin upang maging isang Kristiyanong madalanginin? Sa ngayon ay babalik kayo sa inyong grupo, magkaroon kayo ng discussion dito sa utos na ito na ating napag-usapan at pagkatapos kayo ay magdalanginan sa isa't isa. Magandang araw po, sumagana sa atin ang biyaya ng ating dakilang Panginoon, Hari at Ama. Pagpalain kayo ng ating dakilang Diyos.